Okay, so good morning guys sa atong tanan. Mega love shoutout sa ating mga viewers today sa araw po ng Lunes. Okay, so March thirty-one na po ngayon mga boss. Balik tanaw, syempre balik eskwela na po. Ayan, so muli guys, binabati ko po ang mga nakasabay, no, sa atuang uh, combination kahapon na gihatag, no, na atuang uh, one zero five, no. So rumble pod. So ang uh, resulta sa nine P M draw kani five zero one mga boss. Ayan, so sabi ko nga po kahapon is ang atong guide is zero, di ba? So yun po ang ating guide kahapon na si zero, possible uh, number na mag-raise kahapon si zero. So hindi po tayo nagkamali, talagang uh, talagang lumusot guys ang uh, zero na numero. Okay, so bago po tayo mag-proceed mga boss sa atong uh, probables today sa araw po ng Lunes, uh, ipakita ko muna sa inyo guys ang official result kahapon. Okay, so two P M kahapon mga boss, recap muna tayo para lahat masabtan ang atong mga numero ng mga official result. So umpisa mga boss, naglabas three eight three, nag-double. Pero ang akong gihatag kahapon is three eight zero, di ba? Kasi ang ano ko talaga kahapon na possible talaga magsi-zero. Okay, so yan guys ang official result sa two P M. Pagdating naman po ng alas singko, dito guys, muntik tayong manalo sa alas singko. Sa lalo-lalo na po yung ating five zero eight, may binigay tayong five zero eight, di ba? Uh, five eight zero ba yun? five eight zero, five zero eight, basta yun guys, no? Karga ang duha. So ilagay na lang natin dito five eight zero at meron tayong combination na five, uh, one zero five muni ang akong gihatag. Okay, so meron nga akong one zero nine, no? Yung ating eskalera guys, di ba? Okay, so yan guys ang atong uh, pang alas singko. Pagdating naman sa alas nuwebe guys, dito guys talagang hindi na pinalampas dahil naglabas, no? Gikuha pa rin ang alas singko nga duha na numero guys kaning five zero, no? No, pinalitan lang po ng isa ang nuwebe, no? Ang nuwebe ginawang uno. So dito po tayo, no, naka uh, bugha, no? So congrats sa mga ano nakasabay nga ni guys. Uulitin ko po. Ayan, so nakarambol gihapon ta mga boss kahit papaano naman. So kahit ginagmay lang, at least kahit papaano nakadaog ta og rumble ito. So yan guys ang official result kahapon, no? Dikit na dikit ang atong mga numero na gihatag kahapon guys sa atong mga probables. Okay, so pakaready na po ninyo mga boss ang inyong mga ballpen at papel para ngayon araw ng Lunes. Ayan, so dito naman po guys, magbibigay tayo ng atong uh, best guide gihapon, no?
Okay, ulitin ko po mga boss, pwede po ako ninyo guys i-follow sa ato ang uh, social account. Meron tayong TikTok, syempre meron tayong Facebook at YouTube. So yan po ha, pwede po ako ninyo i-follow guys. I-search lang po ninyo si Boss Thor. Okay, so dito na po tayo guys sa ating mga numero. So ready na po ba ang lahat guys? So sa hindi nakaabay, uh, dito guys, ngayon araw ng Lunes, baka po makachamba ta today, uh, makapasigunda ta. Okay, so dito na po tayo sa ating Uh, guide. So ang atong best guide, pizza guide. Ayan. Okay, sa ganahan lang mga boss ha, is numero dos. Muni guys, numero dos. Okay, so dito tayo sa atong ang pa-pizza guide. So alam naman po natin kung paano ako kumukuha ng uh, uh, pizza guide mga boss. At sa mga ano natin viewers dyan na mga solid, alam na po nila yan kung paano tayo kumukuha ng pa-pizza guide na to. Okay, so yan po mga boss ang akong mga probables today. So possible number guys na mag-raise, two or four. Pwede kayo mag twenty-four all. Yan, pwede kayo mag twenty-four all. Pero meron pa ko guys ibibigay mamaya sa akong best pair. So pwede kayo mag twenty-four all. Okay, so zero to nine. Okay, so partner na lang ninyo guys sa ganahan sa atong twenty-four all. Uh, next number nato na best karon is okay, so five. five at seven. Ayan, so pwede natin to guys ipasakay, no, ang five og seven. Ayan, so yan po ang ating pasakay. Ayan, so dito tayo guys sa ating mga probables. Ang uunahin natin dito yung ating mga pair. Pumick up ako guys ng atong best pair. Uh, sa ganahan lang nito guys ha. Ipapasok ko tong twenty-six at twenty-five mga boss. Ayan, so twenty-six and twenty-five all. Pwede kayo dyan na uh, magpartner ng isang numero guys. Okay, so meron akong ibibigay dito ng dalawang uh, best na ako na numero sa twenty-six at twenty-five. So ang una kong numero dito mga boss sa atong uh, uh, pinick up ko po sa twenty-six all. So bahala kayo guys kung mag two six zero kayo, two six nine, kayo na po ang bahala ha. So sa ako ang i-pick up ko dito guys ang numero na five two six. Ayan, so target rumble.
Muni ang akong best po ha, five two six second combination. Itong ating twenty-five all is ito ang aking ipipick up sa twenty-five all. So kayo na pong bahala, baka kayo makakuha guys ha, sa twenty-five all. five two seven. So posible dito guys, no, mag gitna si siyete. Ay, si dos, no? Posible maggitna si dos or mag-ending si siyete. So poste pa din natin si five. Next combination, mayroon tayong uh, hot two combination. Hot two combo na ako. Guys, pwede po ninyo to i-all draw ha. five three nine. five three nine, target rumble gihapon. Sa ating five three nine, meron tayong five six three. So, muna nila akong plastada. So, rambuli lang ninyo guys para sure ball ang panalo dyan. So, i-all draw lang ninyo mga boss ang atong kuwan, no? Ang atong uh, hot combo. So, two. Meron tayong dalawa mga boss. Gwapo din pang on the spot. Target rumble. Pang on the spot. So, sa atong pabonus, ang pangkumpleto natin dito is six two seven. Ayan. So, gwapo ni guys, pang the spot din sa two P M. Okay, so ang last combination nato mga boss, itong ating special combination. So, meron akong uh, ibibigay na tatlo mga boss. Next tayo mga bossing, dito tayo sa ating S P number. Okay, so special number combi. Okay, so ang ating unang combination para sa ating special combination, itong ating target rumble. Yan po ang ating una. Tatlo ito mga boss. So gwapo ni guys, pa on the spot din ha atong S P. Next combination, itong ating, so same pa rin, gitna ko si dos. Ayan, target rumble lang. Ito ang ating pangalawa sa ganahan sa atong seven two four. And the last final combination nato mga boss sa ating pangkumpleto sa araw po ng Lunes, itong ating five four seven. Okay. So ito ang ating uh, pangalawa ito ha, pangalawa. Pangalawa, pangatlo natin ito.
Ayan po ang ating official po ng mga numero mga boss. So good luck po para sa inyong tanan. Hope to win po.